Oo na yan. Dahil tali. Tagal mo tali.
Pag naglagay tayo ng poste, hindi kaya matumba na ganon? Kasi malambot yung lupa niya. Ha? Parang nakikita ko sa mga ganyan, eh, bumibigay yung ano, yung poste.
Lalagyan ng paa.
Lalagyan ng paa.
Yung
Mm-mm.
Tapos pa-welding na doon. Sa poste na una.
Oo. Weldingin doon. Good morning, guys. Dito na kami ngayon sa ano, sa bukid. So si Papzy nagpunta siya sa ano, sa ay sa bayan, hindi. Nag-order siya ng ano, nag-order ng materyales. Hindi ko alam, hindi ko alam kung ano. Hindi ko alam kung ano yung usapan nila ni Ray kung kailan na sila pupunta dito. Tignan natin yung ano ginagawa ng dalawa. Oops. Parang naglilimas ah. Hindi pa ba tatanggalin, Randy, itong mga ano? Ito?
Hindi pa te.
Okay lang?
Ayaw mong gulay? Huwag na.
Oo. Eh, hindi itong ano, kamote.
Saka na lang to.
Saka na?
Hindi na makaka-istorbo yan eh.
Hindi ba? Ayun sila, parang naglilimas na sila eh. Dito tayo. Tignan niyo ito, mga kamote, ang mga yan, oh. Kamote, tapos ito. Tignan niyo, ang taba-taba, oh.
Sagad nyo na, hanggang dulo, no?
Kalabasa yan. Kalabasa. Ito. Kamote. Ang dami ng kamote. Kasi dati-dati may kamote dito eh. Tapos ito saging. Ayan. Mga saging. Mahaba ito guys. Mahaba yung ano na yan. Itong dulo. Kesa dito, ito kasi ganyan lang siya. Pero nung nakulong na guys, humaba na, nakikita mo, nakikita namin ni Papa. Malaki din pala itong ano, lupa dito. Tapos meron pa yung side na yan. Kapag nalagyan na namin, natambakan na namin ito ng lupa, sabi ni Papa, mas makikita mo yung ano, yung laki niya. Daming kahoy oh. Sabi ko igigilid namin yung mga kahoy para pag yung ano dito, magluto-luto kami dito ni Papa. Magagamit namin bulaklak ng kalabasa. May kalabasa pa dito oh. Kasi yung mga ano pinagbalatan doon sa bahay, dito namin tinatapon. Yung mga nabubulok, dito namin dinadala.
Marami na naman nga itatapon doon eh. Maganda pala pag dito. Kuha tayo ng bulaklak.
Lalim na yan. Oo, lalim na yan.
Ito. Kunin pa natin ito. Bulaklak. Tapos masarap itong ano eh, dahon nito eh. Yung talbos niya. Masarap yan. Kunin natin. Ayun pa oh. Mamaya pagdating ni Papa, kukunin natin yan.
Ito yung poster rito sa dulo. Yung hukay namin pa ito. Ito lang natira. Mahirap hukayin. Basa. Tsatsagaan talaga.
Ayan, pinapaputol na ni Papzy yung mga ano, kamoting kahoy.
Pinaalis namin kamuting ka. Ano?
May laman na?
Merong laman yan. Kasi ano yan eh. Natabunan siya yung puno. Pinaalis namin para hindi makasagabal dito. Yan.
Ay! Pagka nagpapalaksaw kayo, huwag niyo, huwag kayo nagbibiruan, ha? Mahal magpadoktor.
Ilinisin.
Ga, kalkalin mo nga muna yun, oh. Mga tiki, yung mga bisik ko.
Puro putik.
Kako, dati ni Kabagis.
Dumami na yung tubig. Oh, talaga nag-aano siya ano, nagbabalong ano. Bumabalong yung tubig.
Pag natuyo na ganyan, pag natuyo na ganyan, okay naman. Kaya pag natuyo na ganyan, sabay buhos.
Ah. Oo. So, kailangan dito, kailangan mabulldozer yan eh, papunta dito.
Kaya na yan.
Para magkaroon ng island kagaya doon sa gilid. Diyan. Dito. Pag yung ano, yung kukunti na ang meron kasing hito ito, tilapia, hito. Tapos meron ding eel. Doon sa dulo na yon, pwede mong kuhanan ng ano, pwede mong kuhanan ng kangkong. Yan, kasi bagong tubo yung mga yan nandyan, nasa gilid.
Ayan, oh. Maputik. Kaya tinatanggalan nila ng tubig. Kapag ano na, bubuhusan, tatanggalan na nila ng tubig yan. Doon sa side na yun. Nako, dahan-dahan balong ah. Malalakas itong mga kabataan yung kinuha namin. Para malakas sila na mag, ano, mag,
Ano?
ayan, maghukay. Saka, ano yan? Ano yan?
Kahoy yun, te.
Kahoy. Hmm. Ito. Ang lakas niya. Saging, may tumubo din doon.
Mm-hmm.
Hahabulin kasi nila yung lalim ng ano dito, ng poste dito. Lalaki, Papa. Lalaki yata itong papaya mo. Lalaki ito? May bulaklak na oh.
Yung nandun, babae.
Ha? May bulaklak na oh. Namumu ay, ayun din pala.
Babae yung nandun.
Namumulaklak na rin yung isa. Ha?
Babae yung nandun.
Ito? Ah, ito lalaki. Kasi ganyan yung...
Baba pa, namunga na, no?
Oh, may, may bulaklak.
Mga tinapon ko na yan dyan, buto.
Oo nga. Ayun oh, may bulaklak. <laughs> Baba pa niya. Pero ayun oh. Yun, babae yun. Ito lalaki. Patola daw ito. Patola itong tumubo na ito. Ang daming gulay dito guys. Kasi dito namin tinatapon yung mga ano, yung mga buto, yung mga pinagbalatan namin doon sa ano, sa bahay. Ito meron na daw bunga ito. May laman na doon sa loob itong ano, kamote. Hal, sayang itong talbos niya. <laughs> Sarap pa naman. Sarap ito guys. Niluto ni Papa. Sarap. Ito malalaki na siguro yung laman nito. Ano?
Kalaki.
Mm-mm. Ilang hollow blocks, ilang hollow blocks yung nakabaon dyan?
Ito, tatlo ito eh.
Ito.
Oo.
Baka dyan ano.
Pito yan eh.
Kaya nga, baka sampu yan.
Apat yung nakalitaw. Yan, mababa lang yan.
Mga ilan kaya?
Mga ganyan din yan. Mga pito.
Mga pito.
Oo. Tatlo nakabaon, apat yung nakalitaw.
Hmm. Nakalabas. Ganito. Ganyan din kataas.
Pantay lang dito kasi yan eh.
Hindi, kailangan may nakaano, may nakalabas na May nakalabas na hollow blocks na ano.
Na isa.
Ayun, nagsimula na sila dun sa gitna. Yung para sa poste, naghuhukay na sila. Tapos ito tinutuloy kasi ma, ano ito, malalim dapat ito eh. Nagpalit naman sila. Sila naman yung nandoon. Tapos ito yung ano, ito yung na lupa na nahukay na nila. Ikakalat na dito. Mm.
Hmm.
Tapos yung lapad nito.
Sinobra niyo ata yung kain kanina sa ano ah. Anong almusal niyo kanina?
<laughs> Nagpalakas eh, mami.
Sinanglaw? Sinanglaw, mami.
Nasarapan eh. Inabot ng eight thirty.
Ha? Inubos nyo ata isang kalderong ano nila sabaw ah.
Only rice ba? Only?
Only rice ba?
<laughs>
Mami lang ano nyo, kinain?
Mami lang po. Inubos niya po yung sabaw.
Inubos sabaw.
Napagot yung tali. Oh, lalagyan nila ng tanda yung mga poste. Ayun si Aaron.
Dito. Dito sa kabila dito.
Tapos dito, sa kabila.
Punta namin.
Madali na lang yan mag magkuhan ng poste.
Dito.
Mas malalim lang naman ng konti yan.
Dito na doon na.
Ang dog food.
<laughs>
Masarap yun, boy.
Malalim pala eh. Na. Malalim.
Magdo-dog food ano, sa isang kondisyon.
Hmm. Alam mo, sasama ka?
Pampataba.
<laughs>
Sama ka sa Bicol?
Malalim na yan, lo.
Sama ka sa Bicol na.
Kasama daw si mami niya eh.
Hindi siya pwede doon.
Bakit?
Ba, maraming bawal, mamamatay.
Kaya nga lahat ng bawal eh, yun ang pagkain doon. Lalim na oh.
Mamamatay siya doon.
<laughs>
Walang nakain.
Ay!
Kamuting kahoy.
Lalim. Pa pumasok na yung tubig.
Pinicture mo na, mga kay.
Hindi. Pumasok na yung tubig oh. Mm. Ay, buti yun ano natakpan.
Yung.
Buti tinakpan doon sa dulo. Hindi gaanong napasok ng tubig, no?
Naukay lang yung kanina.
Ah, yan ba yung kinaras nyo kanina?
Opo, yung hinukay po namin.
Ah, oo.
Eh, sinara nila kanina eh.
Oo. Hindi bali, matatapos din yan.
Yo.
<laughs>
Kunting tiyaga.
Oo, konting tiyaga. Para may ano.
Bukas, kung anong sabi ng mason niya.
<laughs>
Pwede na iba dyan.
Mm-mm.
Ang ginagukay kami.
Kunting tiyaga.
Walang ano si Edwin.
Ala pa naman. Malinis na. Iniwan na lang yung kalabasa dyan. Tsaka ito, kalabasa, kalabasa, saging. Mamaya, huhukayin na nila yung ano, yung kung merong ano, laman sa loob yung ano, kamoting kahoy. Ayan, marami sila oh. Medyo malalaki na siguro laman yan. Ito na yung nahukay nila. Konti pa, konti pang tiyaga. Ayan. Pauwi na rin kami ni Papa. Hmm. Maiwan na sila dito. Pauwi na kami. Hahatid lang ako ni Papsi. Mainit na kasi. Sakit yung ulo ko. Sobrang init. Hmm, daming damo. Pero matatanggal din yung mga yan. Lalo na pag andito na yung mga ano, ibang nagtatrabaho. Andito yung kalamansi. Ayan. Kasi tatanggalin na namin yan sa paso. Pagkakwan, pag okay na, hindi muna ngayon. Init. Okay, let's go home na. Tingnan niyo itong labas, oh. <laughs> Tinubuan na siya ng ano, ng mga damo. Ito yung buhangin kasi dito. Pero magagamit din yung buhangin na yan, guys. Mm. Maluwang pala siya. Okay, uwi na muna kami ni Papa. Sakit na ng ulo ko eh.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.
Dito na ako sa bahay, guys. Batid ako, sakit sa ulo. Meron pa kami ditong ano, yung beef, yung pinadala ni Ate Cheng, yung lechong baka. Dito pa yun. Ayun, sa baba. Oops. Nakatusok kasi yung ano, yung balahibo ng hipon. Ay, masakit siya. Baka matusok ako, natatakot ako eh. <laughs> Wait lang. Ay, labas ko na lang muna itong mga ito. Okay, wait lang. Ayan, ito yung lechong baka. Padala ni ate. Tapos ito yung halabos na ano, na Alimasag. Yung tulingan. Kaya hindi na kami nagluto, guys. Tulingan na ano, yung sinigang kahapon. Kasi hindi na kami nakakain kagabi. So, ito yung ulam namin ngayon ni Papa. Nainip na sila, Sky. Nagsalang muna ako ng ano, guys. Nagsalang muna. Bakit ganito? Hoy. <laughs> Sobra ka namang maputi, Lovelace. Ayun. Nagsalang ako ng damit. Para ano, para mamaya isampay na lang namin ni Papa. Tapos ano pa ba? Ah, ito. Ito naman yung nilabahan ko kahapon, guys. Ayan. Mga damit din namin na puti. Nainip na sa akin yung dalawang batuta. Ayan sila, oh. Nakabantay, oh. Wait lang, love. Wait lang, love ko. Oh, ayan na si Mama. Dito na. Huwag nang lalabas pa. Okay, nandito na si Mama. Andito na, oh. Andito na, andito na, andito na. Halika dito. <laughs> Ayusin natin yung pagkain. Para pagdating ni Papa, kakain na rin. Gutom na rin yun. Darling ko na yun. Mm-mm. Yan. Wait lang, love. <laughs> Yung ano, yung alimasag, papainit natin dito. So, lagyan natin ng konting tubig dito. Lagay natin yan. Wait lang, love. Opo. Mahal. <laughs> Mabigat pa siya. Pero yung iba, syempre, ano na siya, lumambot na. Ano, hindi na mabigat. Kasi, matagal na sa rep. Ay, hindi siya kakasya. Dito na lang. Para pagsabayin ko kasi. Pag ganyan na lang. Okay. Para pagsabayin ko na naipainit. Ayun, saka natin takpan. Asan ang takip? Ang takip. Andun pa yata sa labas yung ibang takip. Maliit ito. Mm-mm. <laughs> Pinilit. Ayan. Painit natin. Oh, baby, wait lang. Ay, nakasara ang, ang gas. Okay. Yan, painit natin. Tapos lalagyan ko yan ng konting tubig. Mahina lang yung apoy. Tinuruan ako ni Papa eh. Huwag daw yung sobrang dami ng tubig. Para lang ma-steam siya. Ganyan. Okay, balikan natin mamaya. Ayun guys, nakapag-shower na ako para mapreskuhan. Wala pa pala si Papa, tawag ko ng tawag. Kala ko nandito na. Parang may naririnig kasi akong ano, kumikislot dito. Pala yung electric fan ko, ay yung <laughs> washing machine ko.
Ay, nag-rinse na pala ang beshi ko. <laughs> Okay. Dito na si Papang. Sobrang init, guys. Grabe. Pasensya na kayo sa ano, sa pawis ko. Kahit kasi shower ko lang. Pwede na? Pwede na? Sige.
Try ko na.
Oh. Ni, buhay pa naman. <laughs> Tayin mo na. Painit natin ito.
Asa yung map?
Ayun, imap ka agad tapos babanlawan agad para ano, masaya. Init natin tong ano, tong sinigang kahapon. Sarap to. Dami kong nakain dito eh. Ay, nako. Ay, nako. Oh, inday. Mm. Painit naman natin. Oh. Grabe, super bango yung alimasag. Thank you, ma. <laughs> Mga pakana ito ni mama eh. Sabi niya, magdala kayo ng madami. Para pag uwi ninyo. <laughs> Matagal na kayong nandun. Naalala nyo pa rin dito sa Bicol. <laughs> Kaya yung ice box namin na ano, nadala-dala, halos alimasag lang ang laman nun, guys. Konti lang pala. Dapat isa pa. Dalawang ice box yung dala-dala namin. Para ano, sulit. <laughs> Siguro kung, kung dalawa yung ice box namin, baka sampung kilong ano, pusit, sampung kilong ano, tulingan, sampung kilong talaba, ganun siguro mga pinagkukuha namin ni Papa. <laughs> Tapos ano, natutunan ko din sa kanya pag kumakain ng alimasag, yung marami bang bawang, tapos ano yun, pipitpitin mo na mabuti o kaya hiwain mo siya ng maliliit. Kasi ang sarap-sarap yung anghang nung ano, nung suka. Parang anghang na nung bawang. Hi, Ma. <laughs> Shout out sa inyo. Kauwi lang namin, namimiss na namin kayo ni Joe. Kasi nung nandun kami sa Bicol, araw-araw sila mama ang kasama namin. Hi, Medi! Yung mga mababait na pinsan. Teresita, sis! Hello sa iyo. Mga mababait na pinsan ni Joe. Dami ni, halos lahat naman sila.
Kain tayo guys. Sarap ng ulam. Sinigang. Tsaka alimasag. Ay. Tapos ito yung ginawa kong sausawan, no? Ginaya ko yung ginawa ni Mama. Yummers. Panalo. <laughs> Eh, tara na. Dali natin itong tubig na malamig. Halika na anak. Dito na tayo sa kwarto. Ay nako, alam nyo ba? May sinat ako. Ay, gaya ka ha. Minom ako ng paracetamol. Ayan oh, pinapawisan ako. Tapos, halika na, Bella. Nasaan si Sky? Sky? Kainom ko ng paracetamol. Yun na. Pinawisan na ako ng pinawisan. Tuloy-tuloy na yung pawis ko. Sky! Nasaan si Sky? Ay, dito muna kami sa loob. Ang init. Sky! Ayan, kasi shower ko lang uli, guys. Buti na lang hindi sumama, hindi ako sumama kay Papa sa bukid. Kasi umuulan. Kung hindi, naku, baka mabinat ako. Ayun, inabutan na sila ng ulan. Wala pa rin siya. Time check, alas tres na ng hapon. Wala pa rin si Papsi. Kawawa naman, baka naulanan na yun.
Sa walang pera.
Kaya hindi madadala yan.
<laughs>
Mm. Maniwala ka sa magkakapera.
Ayun! Maniwala ka sa magkakapera. <laughs> Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!